Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, magagawa mong mag-advise na hindi sila mag-alinlangan na matanggap ng mga makakausap. Iwasan mo lang ang gumawa ng mabilis na pagpirma ngayong araw nang wala kang maging suliranin ng hindi mo inaasahan. Maganda naman ang iyong enerhiya sa mga deal na maliit muna ngayong araw lalo na kung kasama ang kapatid o kamag-anak, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay pag-iingat ang pahiwatig sa mga ginagawa lalo na kung pinagawa ng boss na babae, baka mapintasan ka niya at matagal mawawala sa kanyang isipan ang iyong pagkakamali ang pinapahiwatig. Sa pera ang pahiwatig kung may ekstrang pera ang mabigyan, ang anak at minamahal ngayong araw ay nabigyan mo sila ng perang swerte. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 11 at number 31 at number 29. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga makakausap, ang maging malakas ang pakiramdam, ay iyong malalaman na baka may hidden agenda sila. Kung maramdaman ay iwasan na lang kagad para ang suliranin ay malayuan mo, pero okay naman ang iyong aura sa paggawa ng desisyon, lalo kung may kaugnayan sa mga kapamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro, ay bigyan mo muna ng advice na umiwas sa lahat ng deal na maglalabas ng pera, dahil suliranin ang magagawa nilang makuha. Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw, maging masipag at masinop sa mga gagawin, dahil baka sitwasyon yan na isang test para sa iyong katalinuhan, dapat na maging maingat ng okay ang magagawa. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay magtiwala sa minamahal, nang walang makapasok na bad energy sa inyong relasyon. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 20, number 22 at number 45.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig pag alam mong matalino sa pananalita ang makakausap dapat makuha mo ang kanyang tiwala nang magkaroon ka ng deal na babago sa iyong mga pananaw sa pamumuhay, bagong idea ng pag-unlad, sa ibang makakausap lalo kung sa mga kapamilya ang iyong pagiging maunawain ang magpapasaya sa mga kapatid at magulang, ang pahiwatig ng iyong gabay. At may sinyales na may tutulong sa iyo sa financial na pera na magmumula sa mga kapatid at kamag-anak. Sa trabaho, ngayong araw ang striktong ugali na maging masipag ay okay na magagawa dahil doon ka mapapansin na maaasahan ka sa hanap buhay, na pag-asenso ang magagawa mo ngayong araw, makikita ng mga boss ang iyong talino. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na problema, ang laging madaling makausap ng pamilya, sa ganoon ay laging may dala ang gabay na ikakaganda ng buhay pamilya, at lalong sisigla ang pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 10, number 29 at number 36. Cancer. Ang gabay ngayong araw ang pangarap na isang pagnenegosyo ay okay ang nasa isipan pag may sapat na pera at plano ay gawin ng dahan-dahan at mas mainam ay walang kontra sa pamilya sa tahanan para ang positive energy ng tagumpay ay lalong sisigla. At ngayong araw ay mahina ang iyong swerte sa mga transaksyon sa mga may edad na sa iyo. Pag-iingat ang dapat na gawin nang wala kang makukuha na magbibigay sa iyo ng problema ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig kung may miyembro sa pamilya, sabihan mo pa na huwag bibitawan ang mga plano na kanyang ginagawa dahil may sinyales na malapit nang maging okay ang lahat. Sa iyong pera ngayong araw kung may plano kang mag-invest, sa legal na interes ay iyong gawin at talagang makakaipon ka ng maayos. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na problema, magpakasipag ang naaayon na gawin at iwasan ang tumulong muna sa kasama sa trabaho, para ang iyong aura ng katalinuhan ay hindi makuha. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number 24, number 10 at number 35.
Leo, may sinyales ang gabay ang dating deal na nagawa noon ay may magpaparamdam na pwedeng muling mabuhay na pwede nang maging maayos kung muling magkakaroon ng usapan, at ngayong araw ay mahina ang swerte kung may pagpirma, mas naaayon pa gumawa ka ng pakikipag-usap sa best friend mong kaibigan, nang makagawa kayo ng ikakasaya na tulong pag-unlad sa pamumuhay ang pinapahiwatig. Sa pera, ay ang minamahal lang pwedeng mabigyan dahil para mas makaipon kayo ng mga idea papano palalaguin ang inyong kabuhayan. Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig kung may plano ng isang bakasyon, ay okay na magawa pag natuloy para sa ikakasaya ng inyong damdamin na magbibigay ng kasiyahan sa kalusugan at mga isipan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maingat sa buong araw dahil may sinyales na kung magkakamali, ay talagang ikakalungkot mo ang pangyayari. Dapat ay laging nakapokus sa mga ginagawa ang pahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 8, number 31 at number 40.
Virgo. Ang pahiwatig ngayong araw ay magpakita ka na mabusisi kang kausap ngayong araw sa mga gagawin transaction, para masabi nila ang kanilang tunay na gusto at hindi magawa na makapagsinungaling, at madali kayo magkakasundo kung gusto mo ang idea nila, at ngayong araw ay dapat bago ka gagawa ng desisyon pagtungkol, na may kaugnayan sa pamilya at kamag-anak, ay maging mapagmasid at suriin mong mabuti ang sitwasyon ang pinapahiwatig, nang okay ang magagawa.
Sa tahanan bawal muna ang bisita na ibang tao dahil may sinyales na pwedeng magdala ng nagpapahina ng kalusugan, at sa iyong pera kung bigla ang lumapit ang kaibigan o kapatid, pag may extra ay okay na pagbigyan na ikaw ay lalong sisigla sa paggawa ng pera. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay laging magtiwala sa minamahal, bawal muna magduda ngayong araw dahil ikaw din ang matatalo. Ang pahiwatig mainam pa nga maging malambing para sumigla ang aura ng kasiyahan sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 22, number 18 at number 11.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may balak na makipag-deal sa mga dating kaibigan, at maglalabas ka ng pera ay advice ng gabay ay pag-isipan pang mabuti, mas mainam na ipagpaliban ngayong araw ang deal. Kung ang napag-usapan naman ninyo ng minamahal, ay dapat na kayo ay matuloy para makagawa kayo na aayon na resulta sa gusto ninyo ang pahiwatig. Sa tahanan ay mahina ang enerhiya ng mga miyembro, sabihan mo rin na maging maingat sila sa pakikipag-usap ngayong araw, laging manigurado ng makaiwas sa problema ang pahiwatig ng gabay. Sa trabaho ay normal na araw, walang pahiwatig na problema, mas maaga lang pumasok ng walang suliranin makukuha ngayong araw sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay maging maunawain sa buong araw at huwag papairalin muna ang masungit na pag-uugali, nang maging masaya ang tahanan at pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 36, number 40 at number 24.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mayroon usapan na magpapasigla sa iyo, lalo na kung babae ang iyong makakadil, basta maging maunawain ay magiging okay ang iyong pupuntahan, at laging unahin mo ang napag-usapan ng mga kapamilya. Kung mayroon kayong dapat na gawin para maipan ninyo ang swerte na magpapasigla ng kabuhayan, at huwag muna gagawa ng pagpirma ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may ekstrang pera at may plano naman ang anak ng isang negosyo, ay suportahan mo lang pag nasama ka sa kanyang plano ay magagawa mong matulungan siya ng maayos para magawa ang mga plano. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay pwede magkaroon ng problema, laging manigurado sa mga ginagawa at mapagsuri ng makaiwas sa problema. Kung magagawa mo pa ng maayos ang trabaho, ay kasiyahan pa sa hanap buhay para sa iyo. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 21, number 30 at number 27. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda at okay ang karisma ng husay sa pananalita. Kung may deal ay iyong puntahan sa mga schedule na tao na dapat mong kausapin, at ngayong araw din ay may malakas kang good energy na magagawa mo na mapagkasundo ang may mga tampuhan sa pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig kung may miyembro ng pamilya na naghahanap ng trabaho ay kausapin mong masaya ang iyong aura para kung aalis ay may positive energy siya sa pupuntahan. Sa trabaho, ay mas naaayon sa iyo matahimik sa dapat magawa, nang walang makalapit sa iyo na kasama sa trabaho na magbibigay ng katamaran at makakaiwas ka na mabigyan ng mababang grade ng mga boss. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay maging mapagkumbaba ngayong araw, nang walang makapasok na pagkakagalit sa pag-iibigan, kung walang pag-aaway ay patuloy na dumadami ang good vibes ng buenas sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 29, number 3 at number 10. Capricorn, ngayong araw ang dapat ay may mahaba kang pasensya kung may makakausap na tungkol sa pera o mga investment, dahil kung magmamadali ka ay baka magkamali ka sa iyong desisyon, at ngayong araw ay huwag ka basta pipirma ng biglaan ng makaiwas sa mga mapagsamantalang tao, sa ibang araw mo kausapin o pirmahan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay mas makakaganda sa iyo na makatulong sa mga magulang at kapatid kung ikaw ay lalapitan ng lalong sumigla ang grasya ng pagkakaperahan sa iyong mga plano. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay naaayon na maaga pumasok at iwasan ang tumulong sa mga kasama sa trabaho, para mas maging masaya ang iyong araw sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya ang pahiwatig, gumawa ka na makakapagpasaya sa minamahal, para sumigla lalo ang grasya ng gabay na mag-aalaga ng inyong kalusugan at kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 21, number 30 at number 44. Aquarius, ang pahiwatig ng iyong gabay ay may kahinaan ang enerhiya kasama nahihina sa mga gustong gawin, mas naaayon pa na ipagpaliban muna ang lahat ng deal ngayong araw, nang hindi ka makakuha ng kalungkutan, at okay naman sa iyo ang makagawa ng pagpirma ngayong araw dahil may sigla ng pag-asenso ang magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig may pwedeng magkaroon ng bisita, na matagal mo nang kakilala kung pagnenegosyo ang ilalapit, ay huwag ka nang makisama sa kanya dahil may sinyales na mag-aaway din kayo sa hinaharap, kung magiging magkasosyo.
Sa trabaho ngayong araw ay may pahiwatig, ay umiwas sa mag-discussion tungkol sa trabaho. Nang hindi ka mapasok sa problema, gawin mo na lang na gumawa ng matahimik. Sa pera, ay bawal ang magpautang at magpalabas ng pera sa ibang tao ngayong araw, nang makaiwas sa pwedeng problema sa pera at kagalit na tao sa hinaharap. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 18, number 31 at number 29. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging
Masaya ang iyong damdamin sa pakikipag-usap, at makakaya mo makagawa ng usapang maayos, pero pag may nadinig kang pagmumura sa kausap o pangit na salita ay huwag kang magpapasino, kung magagawa mong sabihan na mali ang gawa niya, kung magalit ay okay lang dahil hindi mo kailangan ang ganoon na kadil ang pahiwatig. At ngayong araw kung may kaalaman ang anak sa isang pwedeng kumita ng maayos ay tumuloy kayo sa inyong gagawin ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan may sinyales na may dadalaw ng hangin nagdadala ng karamdaman, maging mapagmasid ng makaiwas ka sa gastos at oras na may maramdaman sa kalusugan ng kapamilya ay ipatingin na kagad sa doktor ayon sa gabay kalusugan. Sa trabaho ay wala kang problema ngayong araw, pag-unlad para sa iyo ang maging masipag lagi sa gawain, ay pag-unlad na sigurado para sa iyo at maaga laging makakapasok. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 36, number 20 at number 15.